Bunot na agad tayo, Rice, ng mapiperapi.
Eto na, Dabarkads! Nasa mga numero! Ang mabubunot ni Ma'am Alan, yung pinakamalakas na sigaw!
Ayun, pinakamataas na ang sigaw ni one eight nine.
One eight nine!
Come on. one eight nine, nasaan ka?
Ayun, Mamala!
Ayun. A bouncing baby girl.
Come on down! one eight nine, kumpirmado, Ma'am Alan.
Confirm.
Pangalan?
Jean po, Jean, Jean, Jean.
Jean, taga saan si Jean?
Caloocan po, Caloocan.
Okay, halika doon tayo.
Let's go, ate!
Here we go!
Bawal lumampas sa pula. May asawa si Jean.
Yes po!
May mga anak.
Yes po!
Anong gagawin sa mapapanalunan?
Dagdag puhunan ko po kasi titinda po ako ng almusal sa umaga.
Very good. Nagtitinda ng almusal.
Yes!
Alam mo ba, Jean, napakadali lang. Nanonood ka naman siguro nito. Pataas at pababa lang.
Opo, opo.
Yes!
Sige, Queen Anne, cut the cards.
Aray.
Good luck, ate.
Opo, thank you po.
Naku, naku, naku.
Anong gusto mo mangyari? Anong nasa ilalim?
Watermelon.
Mangga, watermelon, or banana?
Banana.
Watermelon po.
Watermelon sa ilalim. Anong gusto mo ipatong doon?
Ay, ano po, <laughs> yung, yung green, mangga, opo.
Mangga. Mangga, tapos banana.
Then banana. Yes po.
No!
At para sa iyong unang cards, Jean, eto ang Singing Queens.
Come on, Queens. Hit it.
How, how you like that? How you like that? Da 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 da. How you like that? Bada bing, bada boom, boom, boom. How you like that? Da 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 da.
Okay.
Eto na, Jean. Hawak ng Singing Queens ang magiging unang card mo. Nandyan si Singing Queen Eunice.
Mm-hmm.
Mm.
Ooh.
Si Singing Queen Jean.
Mm.
Singing Queen Sam. <laughs> And uh, Singing Queen Casey.
Nako!
Wow. Ay, ay.
Pili ka na. Sino nakukusundudan mo sa
Okay.
Yung sa pangalawa po.
apat na queens? Yung pangalawa, that's Singing Queen Jean.
Pangalawa.
Ay, kapangalan.
Yung, opo, Jean.
<laughs> Singing Queen Jean. Crab walk, please. Tong, takitong, kitong, alimango sa dagat, masakit pag nakagat.
Tokayo.
Ow! Jean, kung ang napili mo sa ay si Eunice, ito sana ang first card mo.
Nako!
Ay!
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 Ang ganda sana niyan, Jean.
Ganda! twelve watermelon.
Thank you, Eunice. Kung si Sam naman ang napili mo, ito sana ang first card mo.
Pare. Tari.
Ang ganda
Ganda rin.
No?
Three mangoes.
din!
Tres, di ba?
Hmm.
Tari.
Kung si Casey naman, Casey, ano yan hawak-hawak mo? Hala, ang gaganda ng hindi mo
Two.
Taas.
pinili.
Oo, mamala.
Naku.
Naku.
Pero maganda naman din si Jean. Tingnan natin kung ano yung dalang-dalang niyang card. Jean, card reveal.
Ay!
Oh, mas maganda.
Oh! Pinakamaganda.
Swerte.
Alam mo naman siguro yan, one to thirteen. So thirteen na sa tuktok yan. Ang card mo, Jean, ay thirteen pineapple. Madali yan. Bibigyan muna kita ng two thousand pesos.
Wow!
Ano sa tingin mong next card? Pataas o pababa?
Pababa.
Aba, nagduda ka pa. <laughs>
<laughs> Pababa, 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 pababa daw!
Pababa po, pababa. Pababa!
Pababang may pagdududa.
Pababa!
<laughs>
Pababa! Ba!
An!
Pababa!
Pababa nga ba yan?
Pababa!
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 two
Oh!
Four mango!
thousand.
two thousand kaagad, Jean.
Thank you po!
Pwede na yan dagdag sa puhunan.
Yes! Puhunan po. Yes po.
Ang card mo ngayon ay four mangoes. Bigyan din kita ng four thousand pesos. Ano sa tingin mong next card mo?
Wow!
Pataas o pababa?
Pataas o pababa? Four mangoes.
Pataas po, pataas!
Pataas daw!
Pataas! Pataas!
Nako.
Pataas nga ba yan?
Pataas!
Singing Queen Jean?
Pataas!
Ay, Ann?
Pataas! Pataas!
Taas!
Ann?
Pataas!
Wow! Ten banana!
Oh! Galing ah!
Yes!
four thousand.
Galing ni ate ah!
six thousand yung hawak-hawak mo, Jean.
Thank you po!
At ang card mo ay maganda, ten bananas. For another four thousand pesos. Ano sa tingin mo next card mo? Pataas o pababa?
Pababa! Pababa! Pababa po!
<laughs> Hinihingal
<laughs>
Pababang may samid-samid pa.
ka. Hinihingal ka.
Tita.
Pababa daw!
Pababa!
Pababa!
Pababa! Pababa!
Pababa nga kaya yan?
Pababa! Pababa!
Pababa!
And reveal!
Wow!
Oh!
Nine pineapple!
Buenas. By one point, nanalo ka.
Oh. four thousand.
<laughs> Swerte ni ate!
Thank you po! Thank you po!
Oo. Meron ka na ngayon ten thousand pesos.
Thank you po!
Pwede na yan. Uwi na tayo.
Halika na ate!
<laughs> Pero may isang card ka pa, okay? Ang card mo ngayon ay nine pineapple. Four.
Uy!
Ay!
Oh, eto na, eto na. Team Bahay.
Ayan na.
Team Bahay, scan na. Pumili lang kung pataas o pababa. Pababa ang next card. Yan na ang ating Q R code. Scan na, guys.
Scan na. Ang card mo ngayon ay nine pineapple. For another four thousand pesos.
Wow!
Ano sa tingin mong next card? Pataas o pababa?
Pababa po! Pababa! Pababa!
Sure ka na dyan?
Sure na po!
Sure na! Pababa!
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 An?
Pababa!
Pababa daw ba yan?
Pababa!
Pababa! Pababa! Baba!
Ang galing ah!
Seven bananas.
four thousand.
Wala mo bang wala kang mali? Kaya naman, ang pera mo ngayon ay fourteen thousand pesos na! At yung four... Makinig ka nga muna.
<laughs> Kalma po, ate, kalma.
Ingay-ingay mo. Mm. <laughs> Ang fourteen thousand na yan, wala ka bang mali ah? Kaya fourteen thousand ang pera mo. Pero dito, um, nasa gitnang gitna ka ngayon.
Mm-hmm.
one to thirteen, so gitnang gitna yung seven na yan.
Kau!
Medyo mahihirapan tayo dyan ngayon. Ikaw, ako hindi. Hindi naman ako mamimili eh.
<laughs>
Okay? Pag na-doble kasi yung pera mong fourteen thousand, pag tumama ka kasi, magiging twenty-eight thousand.
Ay, laki.
Pag nagkamali ka naman, Jean, yung fourteen thousand mo magiging seven book na lang.
La?
Laban po!
Laban!
Laban!
So, seven bananas. Ano sa tingin mong next card? Pataas o pababa?
Pababa! Pababa!
Sure ka?
Yes! Laban to!
Sure! Pababa!
Pababa! Pababa!
Pababa.
Nako, pamahalan.
Team Studio.
May, may damay ang swerte ni Jing kung nadali niya yan.
Totoo.
Pababa!
Team Studio, kapag naka-jackpot si Jean, may balato kayo.
Okay na po yon.
Tatlo sa inyo, mananalo ng tig five thousand pesos.
Yan. Ang tanong, ang swerte mo kaya, Jing, ay pababa o pataas? Singing Queens, pasok!
Sinong singing queen na sa tingin mo ay may hawak na card na pababa?
Si Jean po ulit.
Wala pa, ate.
Sandali lang.
Ay, sorry!
<laughs>
Ipakilala ko muna sila lahat sa'yo. Baka si Singing Queen Eunice kaya?
Siguro umiibig kahit di mo pinapansin. Magtitiis na lang ako, magbabaka sakaling ika'y mapatingin. Kahit sa panaginip ikaw lang tanging hinihiling. Sa bawat ngiti ko, sa panaginip ko, parang ayoko nang magising.
Ah, baka naman yung pinipili mo lagi na si Singing Queen Jean.
Ako'y nagkamali nang ikaw ay Ko, pag-ibig mong ito ay tunay lang sa salita, sa puso at damdamin mo, bakit di magawa? Sumpa at pangako mo'y parang bula.
Sumpat pangako mo daw ay parang bula. Baka si Singing Queen Sam.
Let's go!
Come on.
I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep hitting repeat, beat, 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 beat.
<laughs> Galing! Baka naman na kay Singing Queen Casey. Oh.
I am what I am. I am my own special creation.
Go, Mama Dan!
Just come take a look. Give me the hook or the ovation. It's my world and it's not a place I hide it. My world and it's not a place I hide to hide it. Life's not worth a damn till you can say I am what I am.
What I am! Woo! Ngayon, kailangan mo nang mamili. Sino sa palagay mo dyan sa apat na Singing Queens ang may hawak ng card na pababa?
Yes.
Si Jean na lang uli. Gusto ko niya talaga, Jean, dahil katukayo ka niya.
Okay lang po, okay lang.
Jean, crab walk.
Pakitong, kitong, alimango sa dagat. Dagat.
Kung si Eunice sana ang pinili mo, ito sana ang card mo, Jean. Ah!
Uy!
Oh, pababa, oh.
Sayang.
Kung si Sam, ito sana ang card mo. Pababa din, <laughs> oh. Kung si Casey na andyan, na sinayawan natin, ang pinili mo, pwede mo siyang ipalit kay Jean.
Opo.
Kung gusto mo lang naman, pwede ka pa magpalit. Casey or Jean?
Okay na raw.
Okay na siya kay Jean.
Stick na.
Loyalty is the best policy. Casey, ano yung dala-dala mo?
Uy!
Oh, buti na lang hindi ka nagpalit.
Oy, buti na lang.
Tingnan natin kung magbubunga yung loyalty mo kay Jean for twenty-eight thousand or seven thousand pesos.
Buti na lang. Ayun na! Baba!
Jean, ano yan?
Baba! Ba!
Keep, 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 keep mong card.
Baba! Ba! Baba! Ay! thirteen bananas!
Okay lang po.
Di bale, maganda pa rin pandagdag sa negosyo yung seven thousand pesos.
Okay lang. Yes po, yes po. Okay po, okay, okay po.
Congratulations, Jean.
Thank you po.
At meron ka bang gift pack from Happy Toothpaste, Ngiting Pinoy, Ngiting Happy.
Congratulations, Ate Jean at kay Richel Rendal po ng Negros Oriental. Nanalo po kayo ng five thousand pesos. At thank you rin po sa mga nakabonding namin today.
At bukas, eleven twenty-five pa lang mga Dabarkads, tutok na sa pangmalakasang pautakan sa Gimme five at Olympics na walang kaparis. Eat Bulaga Olympics. Dito lang yan sa Eat Bulaga!
Eat Bulaga! Let's go, Ate!